Go!
Lava!
Ito, mag-ayos na naman tayo ng electric heater.
Ang lava dyan!
Sabi nila, sabi ng may-ari, hindi na daw biglang ay nagumana.
Lava dyan! Ben, may lava dyan! Help!
Try natin saksak kung totoo ba talaga.
Help! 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 Eh. Di ka, Ben!
Wala na, ito.
May lava dyan!
Ah, wala siyang power.
Ben! May lava dyan!
Yan, yan, yan.
Ay, gagawa tayo. Tingnan niyo to ah.
Ayan, ayusin natin kung
Lava doon eh.
Gagawa ko.
ayusin natin gamit ang analog.
Belis ka dyan, Ben. Ben.
Tester natin yan
Dito yun. Ito may lobo eh.
para malaman natin ang sira.
Gagawa tayo.
Oh!
Bubuksan natin. Saan ba yung ano ko? Ah, ito.
Iyang!
Buksan
Ito, hindi na yan
No, may
natin to ah.
sali.
lobo.
Hindi na yan sali.
Anong sira?
Hmm.
Gagawa tayo laba.
Ayan.
Laba? Ten, ten, ten.
Yan.
Tester natin una to kung may ano ba talaga.
Iyang! Hmm?
Gamit yung analog natin.
Dito ako. Andito ako, andito. Dito ako. Saan ako dadaan?
Diyan ka, diyan.
Set natin ng one hundred.
Talon!
Pwede kayo dumaan din dito. At pwede na.
Uy, sising.
Okay, ito sa ito sa tingnan nyo guys ah.
Ay, in the lava. Uy, hindi tayo magiging zombie kasi zombie.
Tester. Ano ba yan?
Daddy go.
Yung ano siya ito.
Hmm.
Gumalaw yung ano.
Oh, <laughs> may, may lava zombie.
Yeah. Winner!
Yan, gumalaw. Ibig sabihin okay.
Help me.
Ito. Sa gitna to ah,
Ayun.
Hey,
dito.
Ano yan naman?
stupid. You killed me, bro.
Sa ano, loob.
Huh? Come at me. I kill you.
Gumalaw din tester natin. Yan, yan.
Oh, you, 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 you.
Ibig sabihin okay to. Dito tayo sa electric, dito yung sira.
Ah, dito mo daan. Tibo, tibo.
Paano ba ito tanggalin?
Daan. Apa?
Ah, kuha tayo ng kutsilyo. Wait lang ha.
This is a eyeball. Um.
Eh.
Ano ka? This is wooden. This is wooden.
At dito na yung kutsilyo.
Baka mo. Pa ako.
Doon na kayo. Yan na guys ako. Kukulit niyo eh. Ang anak ko, kukulit eh. Ayan. Ayan, pagbukas. Doon na.
May nahuli, may nahuli ako.
Kukulit eh.
May nahuli ako zombie. Iyang. Yan o. Nahuli. Yun, nahuli natin yung zombie.
Ang tester.
Uy, Iyang, may nahuli tayo zombie. Iyang, lutuin natin.
Ah, okay.
Lutuin na kita.
Pag gumalaw na yung tester, okay yan.
Lutuin na kita.
Uy, tao ko.
Gumalaw ba? Wala.
Gago ko.
Ah, ayos lang ah.
Winner.
Ah, kita nyo.
Winner.
Winner.
Yan, okay.
Winner. Lang, di naman eh.
Winner.
Na.
Okay. Okay naman dito sa ano, ano niya.
Winner.
Loob, may ano naman.
Ready, set, go.
Dito tayo mag-check. Baka nandito yung sira.
Na, may zombie.
Iyo.
Dito. Baklasin natin yan. Dito yan.
Huli. Nahuli natin yung zombie. Lutuin natin. Yun. Ginawin natin.
Gusto ko pang ginto magic. Yung hotdog ba ganito?
Oh, yeah.
Tago mo si Biben dito, tapos yung kunin mo hotdog, tapos ginto mo.
Ah, tanggal na. Ah. Kaya dito yung sira. Tanggalin natin, no.
Sige na.
Ito, baka sa switch yung sira.
Ito ko yun. Sige na nga. Ay, kung mo sa.
Sige.
Ay, kunin mo yung
Ben, dito ka, Ben.
Ay, ayaw mag.
Dito. Dito ka, Ben.
Ito.
Opo.
Ito yung switch niya. Yan, baka dito yung sira.
Ben, dito ka, Ben! Ben!
Ito.
Dito ka.
Ito natin.
Dito.
Tanggalin natin, ha.
Kunin mo yung hotdog, hotdog,
Tatayo ka dito.
Ah, kita.
hotdog.
Kasi walang ilaw to eh.
Hotdog.
Dito.
Pag sinaksak, walang ilaw.
Tago ka dito.
Ibig sabihin, kung walang sira dito sa baba, dito sa taas.
Eh, eh, ganyan na.
Ayun siya, oh.
Tanggalin natin.
Oh, di siya, oh.
Eh, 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 eh.
Oh. Oh, di siya, oh, di, oh, di siya, oh.
Madali naman to ayusin yung mga ganito.
Diba? Diba?
Kailangan may gamit ka lang na
Get out my office.
tester.
Now. <laughs>
Yan. Yan.
Buwe.
Yan. Yan yung tester natin.
Hmm. Ganito, ganito. Ben, Yang.
Tanggalin natin.
Be.
Tanggal oh.
Uh, uh. <laughs>
Ayan, ano. Ay, tumalsik. Up. Ito.
Baby ko.
Ano natin dito. Yung isa dito. Oh, gana. Hmm.
Bro.
Ayan siya.
Bwe.
Yung isa.
Bwe. Bwe.
Ito ah, ito.
Bwe.
Yan. Yan.
Si Betty.
So, ibig sabihin, good. Gumalaw yung ano. Ito naman. Sa gitna. Gitna ng dito. Gumalaw. Okay. Okay din. Yan. Itong isa sa gilid. Yan. Sabihin.
Oh?
Hmm. Dun nga kayo. Dun kayo dun. Op.
Be, pangat ang custom natin.
Okay. Ibig sabihin dito yan. Lagyan natin dito. Yan.
Sorry. Sorry.
Tapos pitik. Wala. Wala. Wala.
Ulit tayo, ulit. Ulit tayo, ulit.
Ha?
Ulit tayo.
Ito. Ito yung sira. Ayan.
Ulit tayo.
Ayan. Ayaw gumana.
Baw.
Yan.
Meow, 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 meow.
Ayaw gumalaw yung ano. Dapat pag on yan, gumagalaw yan.
Mm.
Right.
Ay, natin.
Ito yung sira. Ito, papalitan natin. Hanapan natin sa shop.
Paus niyo.
Sa electronics.
Paus niyo.
Yan. Mayroon na. Hanapan natin yan. Ang tawag niyan, switch. Electric switch. Tama ba? Kaya. Okay, bye-bye. Update mo ko kayo pag naayos na to. Babalik ko lang.
Ang bed.
Ang haba na ng video natin.